Brad, sino ah uh, kinsa gipaabot ni Brad?
Problema mo bro.
Oh, baka ma
Huwag mong ano yun, Brad. Huwag mong
Uy. Lucky Boy, atras muna tayo. Yan. Relax lang Brad, uh, gusto namin tumulong kung may problema ka. Atras muna. Lucky Boy, ah, atras muna. Kasi may may dalang itak, delikado.
relax lang.
Hmm. Boy, boy, boy. So, hello mga idol, ito na po yung karugtong ng video. Ah, kanina po at ngayon nagpapahinga kami ni Lucky Boy. So babalikan namin ulit. Ano kaya ang hinihintay ng lalaki? Nung nakita namin nung una mga idol, no? Akala ko patay na siya pero nagalit siya sa amin, buhay pa pala siya mga idol. So samahan nyo kami ngayon ulit, no? Babalikan namin ni Lucky Boy. So tara mga idol, at shout out po sa ating mga manonood, sa mga O F W, sa lahat ng mga followers at subscribers natin, shout out po sa inyong lahat. So samahan nyo po kami hanggang dulo ng video na to. So tara, let's go. So ayun mga idol, ah.
Ano mga kamix na? Ito na po yung ano mga kamix.
Papunta na kami ngayon.
Hinahintay po ninyo mga kamix.
Ay. So samahan nyo kami ngayon ulit mga idol, no?
Kakausapin po natin mga ano pong problema po mga kamix.
Babalikan namin yung kubo.
Baka may maitulong.
Ayan oh, napaka ano, si Lucky Boy. Nag, nagtatago kami dito la mga idol ni Lucky Boy.
Tago dito yung mga kamix.
Ah, dito kami.
Balikan po natin para kausapin.
Uh,
Baka may may tulong po tayo mga kamix.
napakahirap pala ng buhay vlogger mga idol.
Mga adventurers at ghost hunter po mga kamix.
Buti na lang po hindi po umulan ngayon.
Tulong po tayo. Kaya subukan po natin kakausapin kung ano ang kanyang problema.
Anga eh. Uh.
Baka makadagdag po tayo sa kanyang problema.
Ayan mga idol. Oh.
Hindi naman po tayo makaano sa kanyang problema. Makatulong sa, sa kanyang problema.
Anga eh mga idol, naiipit kami. Anga uy. Ayan mga idol. Uh. So yan, yan si Lucky Boy. Diyan pa kami galing kanina. Oh, hirap. Ano nga yun? Nandun mga idol.
Pinaangin na ang kanyang kanyang init ng ulo.
Dito Lucky Boy.
Baka tuloy na ngayon. Balikan po natin. Baka
Baka nandito pa yung lalaki ba? Ingat-ingat lang. Ayan mga idol yung bahay oh. Ayan. Babalikan namin yan. Ayan, punta namin yan ngayon. Baka nandyan pa rin yung lalaki.
pumunta yung babae.
Baka may hinanap siya eh.
Mga kamix, baka
Baka may kasama din siya.
pumunta yung babae mga kamix at maabutan natin ang kanyang Wow, sana all.
Baka may hinahanap siyang babae. Ayan. Iba talaga ang pagmamahal mga idol kahit sa gubat.
Baka maabutan natin yung ano ba?
Walang inuurungan, no? Ganyan talaga ang pag-ibig. Ah nga, uy.
Naipit may mga idol ba? Naipit. Ah, nga, uy.
Yan. Shout out po pala sa nanonood.
Yan. Paano ano nito mga idol? Pero nakakatakot na dito.
Uh, taga-subaybay sa ating mga ano, sa inyo lahat. At salamat sa walang sawang suporta po sa akin.
Ingat dyan, Lucky Boy, ha.
Po at hindi kayo nagsawa mga kamigs na suportahan po yung Lucky Boy Adventure po mga kamigs.
Aray, aray.
Para lalo po tayo lalakas ang pag-invite mga kamigs. Kaya, wala na po.
Uy. May tao pa rin dito. Ala. Lucky Boy dito. Nandito pa rin siya. Ano? Hindi siya umalis.
Ito, nauna tayo naabot to.
Ano?
Tayo ang nakakauna. Hindi pa nakarating yung hinihintay.
Baka may...
Naghihintay kaya.
Iba talaga ang kapangyarihan ng pag-iib, pag-ibig eh.
May kapangyarihan talaga ang pag-ibig, sabi ni Choy.
Tara mga idol, magtanong tayo. Brad? Brad, sino ah uh, kinsa gipaabot ni Brad?
So problema ni mo, Brad, basig matulungan ka namin, Brad.
Oh, baka ma- sa problema nimo, baka may meron kang malaking problema, pwede ka namin tulungan. Huwag ka lang magalit, ha?
Kung ano yan, kung maliit yan, pwede natin palakihin. Kung maliit, kung malaki yan, pwede natin paliitin.
Anga, uy.
<laughs> Ganun yan, diba? <laughs> Ganun yan.
Pag naipit ka dara, Bradan.
So, um, ano siya?
Anga, uy. Yan mga idol.
Huwag tayo magpapa, masyado magpapalapit po mga kami. Sabi po yung inano niya kanina mga kami.
Brad? Unsay si pangalan nimo, Brad? Pwede na to na pwede, pwede natin pag-usapan yung problema mo. About ba yan sa pag-ibig? Ay, pantay-pantay lang tayo, Brad.
Oh.
No?
So, problema, og sa kwarta na, wag gid mi.
Oo. Kung pera din, ah, wala din.
Wala din.
Mag-ulam na lang nga tayo ng sardinas.
Pero huwag tayong mag, huwag kang mag-alala, Brad, dahil ano, Brad,
Yun mga idol. Pakalma, pakalma muna tayo, no? Huwag tayong ma-stress dito. Okay lang to. Easy ra to. Ah, nga, eh, easy ra to.
talo ang pikon dito mga kami.
So, yan. Galit siya eh. Hmm. Ah, unsay pangalan nimo, Brad? Nganong ikaw ra man diri isa kaysa may mong gipaabot? Uy. Ayun. Ah nga.
Gusto problema ano niya, Choy?
Na, dako kasi siguro ni problema. Oh. Oh. Amping, ingat yan, Lucky Boy, parang may oh. Pwede uh, pwede natin pag-usapan, Brad, kung may problema ka.
Gusto problema.
About ba yan sa hinihintay mong jowa mo?
So, una,
Wala ka bang pagkain? Ay, pareha lang tayo, Brad. Wala rin pagkain.
So yun mga idol, ayaw niyang sumas, ayaw niyang sumagot sa mga ano namin ngayon. So hindi tayo mapa-stress dito. No? Nagtatanong laman kami. Ayan, nandyan pa rin siya. No? Tumitingin-tingin siya dito, Lucky Boy. Tumitingin siya sa akin.
Dali sige, ingat.
Oh.
Parang may hinihintay siya na ano.
Oh, asa na yun?
Parang walang dala.
Yan siya.
Choy, parang walang dala, Choy. Parang, parang walang dala, Choy.
Ha?
Kanina meron yan. Kahit tinago lang niya siguro, Choy.
Kaya nga. Tara, sundan natin, Lucky Boy. Magtanong tayo para malaman natin kung anong ginagawa niya dyan. Jowa ba yung hinahanap niya?
Jowa yung hinihintay.
Nakatingin siya sa atin kanina eh. Ano kayang ibig sabihin yun? Ayun.
Brad, kami po yung mga ano kami, Brad. Mga anong tawag sa yan, mga vlogger ko kami, Brad, mga adventurers, yan.
Kami po ay mga vlogger, mga ghost hunter. Oo. Wala namang problema kung ano.
Laki. Parang may niluto sa ata siguro si Choy.
Ha?
Parang, uy, uy.
Uy!
Brad, wag, relax ka lang, Brad. Huwag kang mag ano dyan, Brad.
Relax lang. Yung mga problema, Brad, hindi yan pag-aawayan.
Oh, huwag ka munang, huwag ka munang mag paano-ano dyan.
No?
May nilutong kanin dyan, Choy.
Parang may amoy, parang amoy ano?
Parang kain.
Huh?
Ano yun? Na, na ano na ba? Nasusunog na yung pagkain.
Parang na, oo, parang may nasusunog na kanin.
Oo, ano? Parang may kanin na nas, nasusunog.
Yun siya, Lucky Boy. Yun siya sa loob. Brad, pwede, na, uh, pwede natin yan pag-usapan. Lo.
Brad, relax lang.
Maitak, maitak, Lucky Boy, delikado. Ha? Huwag muna tayong lalapit.
Relax lang, Brad. Ka.
Ayan siya, oh.
Gusto lang namin, ano, gusto sana namin tumulong sa iyo kung ano ang iyong
Maitak siya. Kaya nga eh. Gusto ka naming tulungan. Kung may problema ka, pwede kang magsabi sa amin.
tutulong po kami.
No?
Kang huwag mahihiyang magsabi kung ano man ang iyong problema.
Huwag ka lang magalit. Sino bang hinahanap mo? Yung jowa mo? O ano bang ano gusto mo?
Gusto sana kami ano, mabuti naman kung tayo ay maging kaibigan.
Uy. Delikado mga idol, may ano siya, may itak.
Para naman po, oh, para naman po kami papunta sa bundok ay may kaibigan kami dito.
Huwag muna tayong lalapit, ha?
Kaya,
Oh. Ayan mga idol, nandyan pa rin siya sa loob. May dala siyang itak, delikado naman. Ano yung, ano yung ginagawa niya? Uy! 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 Parang nagalit siya. Relax lang. Relax, nagalit siya, Lucky Boy. Parang ayaw niya siguro tayong pumunta dito. Ha?
Anong ginagawa niya?
Wala lang. Ano?
Ayan, ayan. Nandiyan siya. Ayan o. May, may itak, Lucky Boy, delikado. Hmm.
Uy, wala.
Atras mo tayo saglit ah.
Relax lang, Brad.
So ayun mga idol.
Relax lang.
Ayan.
Gusto lang sana namin baka pwede kami makatulong sa iyong mga problema.
So hindi muna tayo padalos-dalos. May dala po siyang itak. Delikado yung buhay natin. So dapat uh, kakausapin namin ng maayos to. Pero wala naman kaming ginawa. No? Parang siya yung galit. Yan.
Tutulungan ka namin sa abot ng aming makakaya, Brad. Hmm. Kaya wag kang ma wag kang magalit.
Sana siya, Lucky Boy. Dito.
Ganyan daw pag ano ganyan daw pag
Ha? Baka broken hearted to.
di ganyan daw talaga pag hindi pag sabik na sabik mo makikita mo ang iyong minamahal at
Baka iniwan to ng jowa. Yun ba? Sana. Sana all.
<laughs>
Ganyan ba yung sabik na sabik? Uy.
oo, sabik na sabik mong makikita tapos nandito tayo nakaistorbo.
Uy. Oh, yun na. Ayun, Lucky Boy, oh, parang may ginagawa siya dyan. Oh. Parang gusto niyang maglaslas. Tingnan mo. Dali. Tingnan mo.
Uy, Brad, ayaw, Brad. Uy, naunsa mo ka, Brad.
Huh?
Ayaw.
Gusto niyang maglaslas ah.
Magpakamatay ka na, Brad. Ayaw.
Oh, mga idol. Oh.
Huwag, Brad. Ayaw.
Uy.
Huwag mong ano yan, Brad. Huwag mong
Uy. Lucky Boy, atras muna tayo. Ayan.
Ano, ha?
Nagalit na siya.
Brad, relax lang.
Relax lang, Brad. Uh, gusto namin tumulong kung may problema ka.
Relax lang, Brad.
Uy. Atras muna. Lucky Boy, ha? Atras muna.
Re- relax lang.
Kasi may may dalang itak, delikado.
Kami po'y, ano.
Hmm.
Oh, oh, uy.
Oy, oy, oy. So ayan mga idol. Delikado. Oh. Dito ako dadaan sa likod. Dito ako daan. Lucky Boy, dyan ka muna, Lucky Boy.
Relax na ba yabat?
Hello. Hello, hello. Siya, pa, siya siguro may-ari ng lupa dito mga idol. Delikado naman din, no? So wala naman kami masamang intensyon kundi tulungan. Kung may problema siya, pwede naman yan pag-usapan. Uy! Huh. May itak, delikado. Atras muna.
Tayo man ho kami dyan.
Oh, atras. Para nagalit yata si ano eh, si brother. Ay, ay, ay.
Galit sa may mga ano.
Janet. Pikunin pala tong si brother eh. Pikunin, Lucky Boy. Baka kulang siguro yan sa ana-ana, Lucky Boy. Kaya, oo.
Kulang sa, hindi, nasasabik sa anak-anak eh.
Kaya nga, eh, kulang nga yan eh.
Kaya, istorbo pa.
<laughs> Yun mga idol, pasensya na po. Parang kulang yata si kuya sa, ay si brother sa ana-ana.
Nakaka-relate yung mga ano.
Oo.
Choy.
Uy, kapag kulang tayo sa ana-ana, pikunin. Yan po yung totoo. Yan, sana all.
Choy, ato yun.
Naipit naman yan eh. No?
Pero, oh, Brad. Pero ayaw lang ko kay kasama Brad. Kung ano man yung dialog.
Naiipit na kami mga idol. Oo. May dalang itak kasi delikado yan kalabanin Lucky Boy. Dito tayo.
Yan. Talagang oh, talagang ano yan, mga ano yan.
Oh.
Mananaga yan dahil po.
Hala, hala.
Hala, hala, uy, hala, Choy, hala, Choy, hala, Choy.
Three. Oh. Hala, hala.
Hala, Choy. Hirap yan kala, kalabanan, Choy, dahil ano yan.
Lucky Boy, dyan ka sa no. Ayan. So ayan mga idol. Ayan pala yung resulta kapag kulang tayo sa ana-ana. Pikunin. Ayan si brother. Galit. Lucky Boy, mag-ingat ka. Woo! Munti ka na. Iwas muna tayo. So ayan. Woo! Nandyan pa rin siya sa loob mga idol. Pumasok siya sa loob ng bahay. Ano kaya ang gusto ni brother? Bakit napa- napipikon siya sa amin? Wala naman siyang kasamang babae. Bakit naman siya magsiselos? <clears throat> Ayan mga idol. Munti ka na. Hinabol si Lucky Boy. So ayan no. Iwas muna tayo kapag pwede pang umiwas. No? So babaan muna natin yung ano natin, no? Kasi delikado rin naman. Parang hindi naman siya aswang mga idol. Parang ano siya, normal na tao lang. Pero may problema si brother. Ano kayang problema niya? Kaya gusto naming malaman para matulungan po namin, no? Kung kulang siya sa pera, may konti naman kami pero wala din kaming pera. Wala din kaming pagkain, no? Pero kung gusto niyang ano, pwede namin siyang tulungan. Kaya yun ang purpose namin ngayon ni Lucky Boy. Pero ka, iba yung moves niya eh. No? Pikon. Pikon si Brother D. No? Kaya, kaya si Lucky Boy nawala na. Oh. Ayan mga idol. Bigla naman siyang parang pumasok kita sa loob ng bahay.
Dito. Baka siya ang may-ari ng mga lupa dito. Ano? Wala naman kaming intensyon na kunin yung lupa niya. Ano siya, hilo? Makukuha itong lupa niya, ang laki-laki. Wala naman kaming, hindi na kami, hindi naman kami magnanakaw. Ano naman nanakawin namin? Wala naman siyang pera. No? Dapat hindi magalit si kuya. Si brother. Sana kaya siya? Yan mga idol. Nandun si Lucky Boy sa unahan. Tumakbo. Ayan. Ayan, parang, parang nandun siya eh. Ayan o. Ayan o. Ay, aray. Aray. Tinuro niya ako mga idol. Ayan o. Ayan. Oh. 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 Di, napatay. May dalang itak. Delikado si brother. Kitang-kita niya ako dito. Hindi siya ma, ano. So, no choice kami. So ayan mga idol, no choice tayo. Wala tayong magagawa kundi uh, ipababa muna natin yung temper po ng brother. Kasi parang nagagalit siya, baka iniwan ng jowa, broken hearted, or kulang po sa ganun, mga ana-ana. Ay, basta mga lalaki. Yun po yung isang dahilan kung bakit nakasimangot at palaging galit. No? So ayan, relate. Kaya relax muna tayo, no? At least nakumpirma natin na okay pala siya, hindi naman siya totoong masama. Baka gusto, baka naisip niya na magnanakaw kami, no? Ayan. So, alis muna ako dito. Ayan na siya. Ito. Ayan. Takbo na tayo. Takbo. Lucky Boy, takbo na tayo. Tara, Lucky Boy. Ayaw na ni brother na magpaano, magpasito sa kanyang problema. Alis na tayo dito. Bahala siya. So yan mga idol. Whew.